Okay guys, hello guys. Ato ang duawon ng atong borders, guys. Na adre. Borders na oh. Agoy, haya-haya in town. Ka electric pan pa. Oh. Haya-haya ng borders na mo eh. Ay, Ginoo ko ang borders in town. Haya-haya. Agoy. Agoy, kagwapo. Agoy. Agoy, ang borders na. <laughs> Anak ni Apple to, guys, anak ni Apple. Nakakutson pa. Yahaya oy. Wala na siya bayad-bayad siyang upa. Borders na mo. Oh? Nga iyang mga igsoon, guys, tanawan ninyo ha, mga igsoon niya. Mga kapatid niya, guys. Eh. Ayan, kapatid niya oh. Si Manny Pacquiao. Mama niya, guys. Tora tulog, oh, bilangkad na. Oh. <laughs> Agoy, didi na didi. Ayan si mama niya. Ayan. Ay, tara mahulog. Yang ubang igsoon, guys. Oh, tora oh. <laughs> Si Negra. Ayun si Jinky. Yan, yan, yan si Jinky yan. Ayun si Lisa. Ayun si Mariel. Yun si Digong. Eh, ito si Paxi, yan si Robin Padilla. Ah, di ba? <laughs> Ah, si Marcos. Marcos! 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 Ayun na si Marcos, guys. Ayun. <laughs> Si Marcos, guys. Oh, kiatig na ako. Oh. Marcos! Halika, mahal. <laughs> Yan si Marcos, guys. Ito naman, guys, si Rigor. Ah, wala si Tanggol. Nandun si Tanggol, guys. Isog ito si Tanggol. Ah, yan sila, guys. Pero social talaga tong isa, guys. Borders namin. Hayahay ka. Hayahay kayo. Oh. Electric pan pa. Yan si Raffy Tulfo, guys. Raffy. <laughs> Raffy Tulfo. Kompleto na sila, guys. May presidente, si Marcos. Tapos si Lisa. Tapos si Digong. Si Sara. Robin Padilla. Manny Pacquiao. Jinky. Mariel. Tapos yung isa si Negra. Tapos yung isa si Lisa. Yung isa si Sara. Meron din Batang Quiapo, guys. Si Rigor at <laughs> si Tanggol.
Yan nga, yan ang social kasi abogado yan eh. Kaya ano yung front seat. Oh, di ba? Yan si Raffy Tulfo. Raffy. Ang tagapagdigligtas ng mga naapi. Ah, di ba? Yan siya guys. Yan si mama niya guys, si Apple. Ay, Manny Pacquiao guys, oh, solo niya yung didi. <laughs> Solo niya yung didi oh. La, solo niya yung didi. Nakatali kasi guys, nakakagat na yan guys eh. Dalawang bisis na eh. Kaya tinali ko. Ay, bumili ko bagong tali niya oh. Okay guys, yun lang po. Pinakilala lang po namin yung borders namin na walang bayad-bayad. Ang upa, pati aircon, libre lahat. Sarap ng buhay. Okay guys, see you later. Babu!